Ayan sila. Ayan sila. Ayun, may tatlo pa. Ayaw pa bumaba. Oh. Uy, bakit nagliparan? Oh. <laughs> Ayun, baba, lipad, baba, lipad sila. Ayun, akala kasi nila binubugaw sila, eh, hindi naman. May lumipad lang na ano, isa sa kasama nila. Yun, lilipad na rin. Oh, tiyan mo? Bakit kaya? Oh, ang dami nila dyan, oh. Ayan, oh. Oh, ilan sila dyan? Tatlo. Ayun pa, oh. Nakahilera talaga sila dyan, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. <laughs> Mahigit 20. Hindi ko na kayang bilangin. Ayun si Balbon, oh. Oh, yan na. Babaan na naman sila uli. Ades lang muna ang pinakain ko ngayon. Hindi ko na haluan ng bigas. Oh, tingnan mo sila. Bakit kaya ganun? Bababa, lilipad, bababa, lilipad. Oh. Ngayon lang ako naka-video nung nagpakain. Ayun, oh, tingnan mo. Ay, ayun na ano, yung, ayun, oh, yung plastic. Yun sila umano. Oh, yun. Baba uli. <laughs> Paisa-isa na naman bumababa. Oh, grupo na sila. Oh, ang dami pa din pala nila eh. Ayun pa, oh. Ayaw pa bumaba, oh. Yan. Ang dami, oh. Kala ko wala na kasi minsan pag nagpapakain ako, kaya hindi ako makapag-video kasi nga hindi na sila bumababa. Tinitingnan lang nila yung mga nilagay kong pagkain. Siguro ko after mga 30 minutes, nasa baba na ako nagtatrabaho, saka sila bumababa din, nagkakainan. Kaya sabi ko, ayaw na siguro dito kumain. May nagpapakain na siguro sa kanila, kaya ayaw na. Ngayon naisipan ko, eh, walang bigas. Sabi ko, kukuha nga ako ng ades. Kaya 6:30 na, sabi ko, ganitong oras siguro na naman sila dito sa bahay. Sa ibang bahay siguro mas maaga. Ayun si Balbon, oh. Pag gumagalaw yung plastic na itim na yon, yun, magliliparan sila uli. Oh, ngayon ako'y magtatrabaho na. Diyan na kayo. Bye-bye mga kalapatids. Oh, liparan na naman sila.